Hi guys! Saan ako pupunta? Hulaan nyo. Meron akong interview today. So malapit lang siya. Dahil malapit lang, nag-hope ako na sana maganda yung offer, magustuhan ko, pati ni Wanjang. <clears throat> Matanggap ako para hindi na ako sasakay. Maglalakad lang. So good luck for me. Cross fingers. <laughs> And guys, andito na tayo. So ayun yung dinaanan ko, diretso lang. Tapos, asan ba yung hagwan? Diyan, no? Pag tumawid ka niyang ano, overpass, doon. Doon lang sa building na yon. Yun na mismo. Malapit lang. Mas malapit pa nga doon sa nauna kong work eh. Kasi yun, nilalakad ko rin. Pwede nga akong sumakay ng bus. Malayo ng konti dito. So kumbaga, pagdating mo dito, maglalakad pa ako nung papunta doon. Parang kalahati, ganun. If I'm not mistaken. So doon siya. So tara na, tawid na tayo sa overpass. So dito na tayo sa hagdan. Ayun yung school. Gumpo Chodonghakyo or Gumpo Elementary School. So pagtawid mo dyan, malapit lang. So yung mga bata, pagkatapos ng school, diretso ng hagwan. Ayan. Nakikita ko na to eh. 2sem. Ay, meron pa palang Samsung Yongo. Akala ko wala na yan. Samsung Yongo. Ayun oh, yung pink. Samsung Yongo plus Suhak. So, saan tayo papasok? Alin, dito ba or dito? I think dito. Sa baba tayo. Mara Yongo. Maratang. Ayan na yung school. Ang laki, no? Diyan nag-graduate si Dahon. Pati si Dahi. Sobrang tagal ko na dito. Ayan, ayan yung Kimbap Chonggo. So, alin ang entrance dito? Asan na ba yun? Tusem. Where is it? Dito ba? Ay, ito pala. Tusem Hagon. So, okay. So, saan ang entrance nito? <clears throat> Akala ko dyan. Dito pala sa kabilang building. Ayan, no. Bisang Tak Pulinon. <gasps> English ay? I don't know. First time ko mag-work sa 2sem. Okay. I think dito siya. Dito ba? Okay. 2sem Yongsu. Third floor. Maghagdan tayo. Kasi, nakatengga sa bahay. Ayan. Bisang Tople Suhak. Sanggong, Sanggong Yongo. Ang dami. Daming hagwan. Mas maganda maglakad kasi. Nasa bahay lang tayo nakatenga.
Kailangan natin mag-exercise. Piano. Parang napaaga yata ako. Pero okay lang. 문 살짝 닫아주세요. Is it? Ito na ba yan? Okay, pasok na tayo. Binuksan ko salchak konti, pero walang tao. Pero bukas na yung ano, may ilaw. Pasok tayo. Ayan yung kayangan. Ayan siya. Dito, dito. Dito siya. Susa. English and Math Academy. Pasok tayo. So, ito yung loob niya, guys. Ayan o. By map of the world. And then class 1, class 2. And then, ayan yung entrance. Parang ano, receiving area. So, napaaga ko ng dating. 2:20 ang dating ko. Eh, ang usapan 2:30. So, meron yatang klase doon. Kasi, bakasyon. So, may tukang yan. Or yung special class na sinasabi. Ayan. Nagulat ako sa'yo. Heater. Ayan o. USA, Canada, USA, Greenland, North America, South America, Brazil, Asia, Russia, and Europe. Okay. Wait pa tayo. Ang baho ng gas. <laughs> May gas siya, gas. Amoy gas. Amoy gas yung heater. Ay. So, ayun guys, tapos na. Pauwi na ako. Ayun, sabi niya, mag-start na raw ako right away tomorrow. Pero, meron kasi akong class kay Wanjang. Yung ano, kay Wanjang na yung ano, yung, ano masasabihin ko, oh. Ala, nawala yung hudo dito, oh. Hudo kwaja. Ito pala. Ayan, nabili tayong hudo kwaja. Ay, hindi pala siya hudo. Ano pala siya? Kwabegi? Kwabegi pala yun. Bili tayong kwabegi. Ayan siya, oh. Ayan. Sige na nga. Dito na nga lang ako papasok. 150만 원. So, after kong makapag-apply, kailangan kong pumuntahan yung aking isa pang na-applyan na tinawagan ko na siya. Tapos, ang sagot niya is, hindi nga daw match yung oras kasi ang gusto kong oras is hapon. Eh, ang gusto niyang oras is umaga. So, ayan yung loob ng bus. Ayan na siya. Ito na yung hagwon or yung academy.
Puntahan niyo siya. So, papasok na tayo sa loob kasi nandun yung mga papers ko. Akala ko kasi doon talaga ako makakapag-work. Naghihintay na lang ako ng start sa March pa sana. Sana. Pero hindi na ako makapaghintay. Kailangan ko ng mag-work at bored na bored na talaga ako. So, ayan. Sakay tayo ng elevator. Tingnan muna natin ang ating sarili.
May salamin pala dito.
Sa salamin. Yan, may salamin pala dyan. Hindi ko alam ah. Dalawang beses pala ako nakarating dyan eh. Nung interview, tsaka yung pagbigay ko ng papers. Ayun. Kaya, akyat tayo. Kunin natin. Ayun. Fifth floor. Ito yung loob. Ayan. Nag-interview ako dyan. So, uwi na tayo. Kinuha ko lang talaga siya. Ayan yung loob niya. Tapos, ayan yung mga papers ko.
So, ito na yung papers ko.
Okay. Tara na at umuwi. Maganda rin sana dyan. I like it din. Pero, maybe it's not for me. So, sa iba tayo. <laughs> Sa iba tayo. Bye-bye. Nagbabay na ako dun sa hagon na yan. So, ayan yung kanyang labas. Ito pa yung isa pang pag-aari nung Wanjang. Dalawa kasi yan eh. Yung doon, academy. Yung dito, Yuchuan. Dalawa. So, rich siya. <laughs> Yan, napauwi na ako. So, yan yung loob ng... Nasa loob pala ako ng bus. So, nag-video ako dyan sa labas kasi para maganda yung view. Papakita ko rin kung ano yung labas. Tsaka ano yung loob ng bus. Ganyan. Yung itsura niya. Yan, meron pa yan. Yan, dire-diretso lang. Ganyan. Bus stop. Kita yung mga tao naghihintay. In-stop ko na lang kasi bawal picturean or videoan yung mga faces. So, ito yung labas. Tapos, meron dyang apartments. Ayan. Ginagawa pa lang yung mga apartments. May background tayo. May nagsasalita eh. Yan yung loob. Oh, nakatulog ako ng konti dyan eh kasi medyo mahaba yung biyahe. Malayo kasi siya. Kaya ginive up ko rin. 30 to 40 minutes yung biyahe. So, ganyan. Yan yung kanyang dinadaanan. Okay, hanggang dito na lang at thank you. May Starbucks. Charot.